Ang pangalan ng batang ito ay Graham at si Graham ay napaka-weird na bata. Si Graham ay 14 na taon at siya ay napaka-obsessed sa lahat ng klase ng mga lason. Madalas siyang nagbabasa tungkol sa mga lason sa bahay at laging nagbabasa ng mga tungkol sa chemistry and toxicology books sa school at sa local library. Talagang napaka-weird niyang bata. Pero isang araw, naisip ni Graham na hindi sapat ang magbasa lang tungkol sa mga lason. Gusto niyang makakuha ng mga bagay na ganito. Kaya pumunta siya sa local chemist. At pinaniwala ang isang chemist na siya ay 17 years old na at kailangan niya ng ilang chemical para sa pag-aaral sa school. Kaya binigyan siya ng chemist ng access sa ilang antimony, digitalis, arsenic at thallium. Kaya ngayon ay kompleto na lahat ng mga kailangan niyang chemical para makapagsimulang makapaglason ng mga tao. Nilason niya ang isa niyang kaklase sa school sa pamamagitan ng paglagay ng lead acetate sa mga cookies at cakes nito at ang batang iyon ay nagsuka ng sobra. Nagsimula din siyang manlason sa kanyang pamilya sa bahay at lihim na naglalagay ng mga chemical sa kanilang mga pagkain at inumin. At nagsimula silang makaranas ng mga hindi maipaliwanag na sakit tulad ng sakit sa tiyan at diarrhea. At pati ang sarili niya ay nilason din niya ng ilang beses. Marahil minsan ay aksidente. Pero marahil minsan ay para maiwasan ng pagdududa. Ayaw niyang pagdudahan siya ng pamilya niya dahil siya lang ang hindi nagkakasakit sa pamilya. At para hindi siya magmukhang kahina-hinala. Ngayon, ang kapatid ni Graham, na tatawagin na lang nating kapatid, ay pinalad dahil nakatakas siya mostly sa lahat ng pagkakataon. Dahil kadalasan ay kumakain siya sa bahay ng kanyang boyfriend at hindi sa bahay nila. Pero isang araw ay nalason din ni Graham ang kapatid niya. Lihim niyang inilagay sa kanyang tea ang belladonna, isang nakakalason na halaman, at naging sobrang lala ng pakiramdam niya kaya dali-dali siyang dinala sa ospital. At sinabi ng mga doktor ay ikaw ay nalason. Sa puntong ito ay parehong naniniwala ang tatay at kapatid ni Graham na may kinalaman si Graham sa pagkakalason ng kapatid. Pero hindi sila sure dahil iniisip nila na baka aksidente lang iyon at nagpa-prank lang. Pagkalipas ng ilang buwan, ang stepmom ni Graham ay nagkasakit at ang sama ng pakiramdam niya. Dahil nilason siya ni Graham ng antimony at kalaunan ay thallium. Dali-dali siyang dinala sa ospital at nang gabing iyon ay pumanaw ang stepmom ni Graham. Ang psychopath na batang ito ang pumatay sa sariling stepmom niya. At dahil sa biglaan at misteryoso ang pagkamatay, ay hindi alam ng mga doktor na siya ay nilason pala.
Iniisip ng mga doktor na ang dahilan ng pagkamatay ay dahil sa prolapsed cervical disc na mayroon siya na natamo niya nung naaksidente ito sa bus ilang buwan na ang nakalipas. Nangyari lahat ng ito noong dekada 60s, kaya siguro hindi pa ganito kalawak ang kaalaman ng medisina noong panahong iyon. At hindi pa nagtatapos ang lahat dahil nilason din ni Graham ang kanyang tatay. Kaya ito ay nagkasakit ng malubha at dinala sa ospital. At sa puntong ito ay may mga tao nang nagsisimulang maghinala kay Graham, lalong-lalo na ang kanyang science teacher sa school. Kaya isang araw ay hinanap ng teacher ang school desk ni Graham. At doon niya natagpuan ang mga bote ng lason at mga notes about sa mga ibang infamous poisoners. Kaya inireport ito ng teacher sa headmaster ng school. At nakipag-ugnayan sila sa doktor ng pamilya at nagkasundo silang tawagan ang mga pulis dahil halatang may masamang ginagawa si Graham. Kaya inaresto siya ng mga pulis at inamin niyang nilason niya ang kanyang tatay, kapatid at kaklase. Kaya sa edad na 14 years old ay dinala siya sa Broadmoor, isang psychiatric hospital, at isa siya sa mga pinakabatang pasyente doon. Pero kahit nakakulong siya sa Broadmoor, ay patuloy pa rin siyang lihim na nanglalason sa mga tao. Minsan ay napapansin ng mga staff at pasyente na may nangyayaring hindi tama sa kanilang mga inumin. At isa sa mga kasama niya sa loob ay namatay na may cyanide sa katawan, at ito ay kaduda-dudang bagay. Gayunpaman, lumipas ang mga taon at nais na ni Graham na makalabas ng lugar na ito. At habang tumatagal ay naging magaling siya sa pagsisinungaling at pagtatago ng kanyang obsesyon sa pagpapalason ng mga tao. At sa kasamaang palad ay naging epektibo ito. Matapos ang 8 years sa psychiatric hospital ay pinalaya na siya at ngayon siya ay 23 years old. Pero agad din siyang nagbalik sa pagpapalason ng mga tao. Nagsimula siyang tumira sa isang hostel kung saan ay nilalason niya ang mga tao roon. Pagkatapos ay nagtrabaho siya sa isang photography supply business at sinimulan niyang lagyan ng lason ang mga tea at coffee ng mga katrabaho. At lahat sila ay nagkakasakit. Pagkatapos ay nilason niya ang kanyang manager sa trabaho. At lubhang nagkasakit ang kanyang manager hanggang sa kalaunan ay pumanaw ito. Tapos ang isa niyang katrabaho ay nagkasakit din kaya dinala ito sa ospital. Pero pagkatapos ng 2 linggo ito ay pumanaw. Ngunit sa pagkakataong ito ay sigurado na ang mga doktor na may nainom siyang nakalalason.
Habang nangyayari ito ay nagsisimula ng maghinala ang management ng kumpanya ng photography supply business. Bakit lahat tayo ay biglang nagkakasakit? Kaya nagsimula sila ng isang internal investigation. Kaya pumunta ang mga medical officer ng kumpanya upang kausapin ang mga staff at sinabi niya na, alam niyo, sa tingin ko ay hindi naman ata kayo nalason. Pero nandoon si Graham at nagsimula siyang makipagtalo sa mga medical officer at sinasabi na, anong hindi? May naglason sa kanila, tingnan mo ang kanilang mga sintomas. Umaakto siya na parang walang kinalaman at concern na concern sa mga katrabaho niya. Kaya napansin ito ng mga medical officer na ba't parang ang dami atang knowledge ni Graham tungkol sa mga lason. Kaya sinumbong nila ito sa management at nakipag-ugnayan ng management sa mga pulis. Kaya sa huli ay hinanap ng mga pulis ang bahay ni Graham at doon nila natagpuan ang mga lason at mga diary na nagdedetalye ng lahat ng kanyang mga krimen. Kaya pagkatapos ay inaresto siya. Wala akong mugshot, ngunit ganito ang itsura niya sa totoong buhay. At sa huli, si Graham ay dumaan sa paglilitis at hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong.